Hi mga Marcy! Good morning! So, mayan, Monday na naman at nag-alarm ako kagabi ng mga ten A M at para mag-asikaso nga ng babaunin ni Jowa dahil three P M yung pasok niya ngayon. So ayan, nandito na nga ako sa baba tapos na makaluto ng ulam si ate, yung kakainin namin ngayon. Pero at ako, ang inuna ko munang gawin ay ayusin at i-prepare itong fruits ni Jowa. So bali, naglagay ako dito ng ubas, pomelo, um, apple and orange. Ayan. Tapos lalagyan ko lang yan ng konting asin mamaya. Ayan, tikim-tikim ako. Ayan si ate, naglilinis na nga siya. Tapos na siya makaluto ng ulam namin. So kagabi, nagmarinate na nga ako. Ayan, overnight yan sa ref. And ito yung ulamin namin ngayon na niluto ni ate, pork caldereta. Ayan, masarap yan. So una ko nga lulutuin itong ating binabad na pork chop sa bawang, suka at paminta. Ayan, pakukuluan lang natin to sa suka, yung pinagmarinate natin. Pakuluan lang natin yan, then lagyan natin ng konting tubig. At habang inaantay natin kumulo or lumambot yung ating pork chop, ayan, ito muna naman ang gagawin ko. Maghihiwa-hiwa ako ng mga gulay para sa ensalada ni Jowa or parang vegetable salad na rin ito. Dahil merong pipino, lettuce, sibuyas, kamatis. Oh, so ayun lang naman yung halo nito. Ayan, bali inuna ko na nga hiwain itong pipino. So nakikita nyo, busy na kumain sila dito dahil tanghali na rin. At ako, magluluto pa lang ako ng baon ni Jowa. So ayan. Bali, ito yung naisip ko na partner sa uulamin niya dahil masarap to kapartner dun sa mga prito and barbecue na gagawin ko ngayon. And uh, gustong-gusto niya rin tong ensalada, nasarapan niya yung timpla. Dahil kagabi, pritong pork chop din yung ulam niya, nasarapan niya tong ensalada na timpla. Kaya ayan, ito rin yung babaunin niya ngayon. After ko nga mahiwa ang mga pipino, eto, susunod ko naman tong lettuce. Maglalagay din ako ng konti dahil hindi ko alam kung trip niya tong ice lettuce. Bali, nahugasan ko na to. So, next ko naman itong ating kamatis. Ayan, hinuhugasan ko naman muna bago hiwain. So, bali multitasking ako dito. Sinisilip-silip ko yung niluluto ko kasi pag natuyuan na yon, lalagyan ko na siya ng mantika para maprito. So, ganito kami magprito ng pork chop pag gusto namin yung parang pork silog. Ayan, patutuyan lang muna namin siya sa bawang uh, na may suka at paminta, asin. Ayun. Tapos, saka namin lalagyan siya ng maraming mantika para ma-deep fry yung ating pork chop. At masarap naman talaga yung timpla niya. Sa iba, parang ang tawag nila sa ganitong luto ay adobo sa puti. Pero kami, hindi namin alam yung tawag sa ganito. Pero bata pa lang ako, nakagisnan ko na si nanay na ganito yung way ng pagluluto niya ng pork chop or ng baboy kapag gusto namin ng pritong baboy. Sa inyo po ba, sa inyong lugar, anong tawag po sa ganitong luto ng baboy. Anyway, ayan, kamatis na nga tong hiniwa natin. So, ang hinihiwa ko ay sakto lang sa baon ni Jowa. And then, nagtira ako ng konti para matikman ko nga siya at masure ko talaga kung masarap siyang partner sa uulamin niya. Tapos, nung matikman ko, grabe, bitin ako. Ang sarap pala talaga ng timpla. So, dati hindi ako mahilig sa ganito, pero nung natikman ko nga, aba, parang napasarap naman talaga ako. Nabitin ako mga Marcy. And ito rin, nagpapasarap to sa ating ensalada or sa salad. Itong sibuyas. Kaya na-enjoy ko rin yung pagkain nito. Siguro dahil favorite nga namin ang sibuyas. Ayan. Kung napapansin nyo, sa likod ko, andyan si nanay. Ayan. Kumikibot-kibot yan sa akin dahil kada, ayan na, round two. <laughs> So habang nag-edit ako, dito ko lang <laughs> napansin na nanonood pala si nanay or sumisilip-silip. Ganyan yan lagi kada magpiprito ako. Ayaw na ayaw niya kasi yung amoy na parang tostado. Ayaw niya yan ng ganun kahit hindi naman siya yung kakain. Lagi yan mangingi-alarm or maninita. Isasabihin niyan, sunog na kahit hindi pa. Basta maamoy niya lang yung ganon. So ayan na nga, nagtitimpla na ako ng ating salad. So naglagay na ako ng suka, asin, tapos ito, dalawang kutsarang asukal. Tapos naglagay din ako dito ng pamintang durog. Ayan, masarap na to. And then minix-mix ko lang tong maigi at grabe, naka, ang sarap talaga, promise, ng ganitong timpla. Try nyo na din mga Marcy. So ayan, binalikan ko na nga tong niluluto ko. Bali, pinatakan ko na yan ng mantika. Piniprito na natin na itong ating pork chop. Tapos ito na yung ating ensalada or yung salad natin na gulay. And then after na ilang minuto mga Marcy, ayan, luto na itong ating pork chop. Ayoko na i-toasted yung kabila dahil baka <laughs> merong round three pa na maganap na silip-silip. Ayan. So ayan, hinango ko na nga siya. Tapos ang susunod ko na naman lutuin ay yung ating pork barbecue. Ayan. So ito ay na-marinate na din natin overnight sa ref. Ayan. So bali same procedure lang din yung gagawin natin. Pakukuluan lang natin to, lagyan lang ng konting tubig at hayaang lumambot itong ating pork chop or pork barbecue. So pwedeng pwede pala tayo mag pork barbecue gamit lang yung ating kalan na hindi kailangan mag-grill. So na-discover ko to or nalaman ko to kay ate dahil lagi kami nagba-barbecue nitong mga nakakaraan ilang beses na na hindi naman siya nag-iihaw sa taas kasi yung ihawan namin ay nasa rooftop. And masarap or nagustuhan ko yung timpla niya kahit hindi amoy usok or amoy smoke na pang-grill, ayun. And malambot yung karne, kaya nagtataka ako paano niya nagawa yon, nakapag-barbecue siya na hindi naman Umaakyat sa taas para mag-grill or mag-ihaw. So anyway, yun na nga yung kwento kung bakit tinry ko din gawin itong ating pork barbecue sa pan. Ayan. So ayun na nga, inaayos ko na nga itong unang baon ni Jowa. Naglagay na nga ako ng ulam niya. Tapos itong ating ensalada. So naglagay na ako sa, sa kanyang babaunan. Ayan. Bale, binalikan na nga natin itong pork barbecue dahil konti na yung tubig niya. Nilagyan ko na nga rin siya ng mantika at ng konting asukal. Tapos ayan. Diba? Para na tayo nag-barbecue niyan. And masarap yung lasa niya dahil sa barbecue sauce na ginamit ko galing sa Taiwan. Na-adjust lang natin yung lasa or dinagdagan natin ng tamis dahil yung barbecue sauce na yon ay hindi matamis. Ano siya, medyo maalat pero lasang-lasa yung pork. Tapos ayan na nga, after ng ulam niya na bar- pork barbecue, ito naman, asikasuhin ko tong kanyang tinapay para sa kanyang merienda. So this time, ang kanyang panglaman ay liver spread. Ayan. So, para maiba naman ang kanyang tinapay, ito naman yung aking ginawa dahil ito lang yung available dahil nagkaldereta nga si ate, may natirang na liver spread. So tamang-tama para sa kanyang tinapay. At para naman sa mga nagtataka at nagtatanong bakit lagi ang daming baon ni Jowa sa uh, lagi kong pinapabaon. So dahil po yun, yung meal po niya, kaya po dalawa yon dahil para po sa dalawang araw na ulam niya or pagkain niya. So bali nilalagay na lang niya yun sa ref, tapos ima-microwave. Ayun. So ito na nga, tapos ko na maayos yung kanyang tinapay. Ito naman, nilalagyan ko na ng rice yung kanyang pork barbecue. At dahil malapit na tayo matapos sa punto na ito mga Marcy, kung hindi ka pa naka-follow, please follow and subscribe my page for more videos na tulad nito kung nagustuhan nyo. At after nga ng ilang minuto mga Marcy, finally ito na yung ating Baon Serye for today's video. Thank you for watching mga Marcy. God bless and see you on my next one.